Totoo pala ang sinasabi ng kampo ni Duterte na minsan ang tanong ay hindi kung may kasalanan ka, kundi kung may panangga ka. Tignan mo si Benjamin Netanyahu ng Israel. May kasong inihain sa kanya ang ICC. Pero anong nangyari? Ang Pangulo ng Hungary na si Viktor Orban ang mismo sumalubong. At kahapon lang, Hungary officially declared it will not cooperate with any ICC warrant laban kay Netanyahu. Bakit? Dahil sa kanila, mas mahalaga ang soberanya kaysa utos ng mga dayuhan. Eto ngayon, kung nagawa ni Viktor Orban na ipagsanggalang si Netanyahu, di sana'y nagawa rin ito ni PBBM kung gugustuhin. Pero sa totoo lang, hindi man lang sinubukan. Bakit? Kasi ang Pilipinas walang sandata, walang nuclear, walang global muscle, walang bansang sumalo. At sa mga mata ng ICC, mas madaling tirahin ang walang panangga. Mas ligtas isampol ang walang kakampi. Kaya hindi nga sila makapalag kay Netanyahu at lalo na kay Putin. Kaya tanungin natin, ito ba'y hustisya o geopolitics lang na dinamitan ng barong panghukom? Kung napaisip ka, kung nakita mong may bahid ang sistemang dapat ay patas, i-share mo to. Baka bukas, ang katahimikan naman natin ang isunod nilang targetin.